So ngayon no, mga tol, nandito tayo ngayon sa Santa Rosa, Laguna. So nakapag-prepare na kami ng gamit, pauwi na tayo ng Palawan. So see you sa inyo dyan. Abangan nyo ang mga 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 mga, mga marami nating vlog da.
So sa mga oras na to, eleven A M in the morning, so nagbiyahe na kami agad. So pumunta na kami agad sa Tondo, Manila, Northport Passenger Terminal, mga tol. So sabihin ko sa inyo, bawal magyosi dito, mag-vape o kahit ano man, sa labas tayo ha. So patila-tila lang naman yung ulan, hindi masyadong kalakasan. Ito kasama natin sila misis At itong aking, syempre hindi naman pwedeng iwanan tong batang chikiting na to kahit napakakulit oh. <laughs> Yan, so kalmado lang ang dagat sa una. Kung mapapansin nyo, ito na ang aming sasakyan. And then nagre-ready na rin kami dahil sabi ng uh, to-go officer na kailangan na namin sumakay para at least uh, makapag-prepare na kami at makapaghiga na yung mga dala-dala namin. Kailangan ng ipa-porter doon sa nakuha natin na porter. So paakyat na tayo ng barko at paambon-ambon pa lang dito. And then so kung makikita nyo, ito ang ating kainan, ito ang Island Festa. So yeah, merong banda dyan. So pag akit ko sa taas, kung makikita nyo, medyo maulap ang kalangitan natin ngayon. At sana, sabi nga ng ano ng mga tao dito, mga crew, na wag masyadong sana malakas ang ulan. So sakto pag alis namin, yan na. Kumal nagkulimlim na bigla and then
Nais po namin ipaalam sa inyo na tayo ay makakaranas ng maalon na pagkaraya. Huwag po tayong mabahala dahil ito ay karaniwang pangyayari tuwing ganitong panahon. Sa lahat po ng mga magulang, mangyari po lamang na bantayan mabuti ang inyong mga anak. Maraming salamat po.
and yun, so ano, bigla tayo nagulantang sa pag-announce na yon dahil pagka-announce nila, nakita natin agad yung dagat na medyo maalon at malakas at talagang halos lahat ng tao dito pa naglalakad sa hallway parang lasing na. And medyo kabado na rin ako ng konti dyan at syempre kasama natin sila misis, may kasama tayong bata. Ang malaking question dyan is kung makakatawid ba tayo, at lagi natin isipin na mag-ingat na lahat. Santa Lodis Gang.